Isang mahigpit na hakbang ang inilunsad ng Department of Agriculture, DA, laban sa mga may-ari at negosyante ng bigas na umano'y nagtataas ng presyo ng labis at hindi makatarungan. I-issue ng kagawaran ang mga show-cause orders upang pagpaliwanagin ng mga negosyong ito kung bakit nagkaroon ng biglaang pagtaas ng presyo sa kanilang mga produkto. Ayon sa DA, layunin ng hakbang na ito na protektahan ang mga consumer, lalo na't patuloy ang pagtaas ng presyo ng bigas sa ilang pamilihan sa bansa. Ipinunto ng ahensya na may sapat na supply ng bigas, kaya't walang dahilan para sa sobrang pagmahal ng presyo. Kasabay nito, nagpaalala rin ang DA sa mga trader at retailer na sumunod sa price monitoring guidelines na itinakda ng pamahalaan. Ayon kay Agriculture Secretary, anumang mapatunayang lumalabag ay posibleng masampahan ng kaso, maharap sa administrative sanctions at matanggalan ng permit. Bukod sa show-cause orders, maglulunsad din ang DA ng mas pinaigting na inspeksyon sa mga bodega upang tiyakin na walang nagtatago ng supply o gumagawa ng artificial shortage para manipulahin ang presyo. Sa huli, nanawagan ang ahensya sa publiko na i-report agad ang mga tindahan o negosyanteng mapagsamantala. Anila, ang laban sa mataas na presyo ng bigas ay hindi lang laban ng pamahalaan kundi ng bawat mamimiling Pilipino na umaasang makakabili ng abot-kayang pagkain sa kanilang hapag. Bahagi ng transparency, tiniyak din ng DA na magiging publiko ang resulta ng imbestigasyon sa mga lalabag upang makita ng taumbayan na seryoso ang pamahalaan sa pagpapanatili ng patas na presyo ng bigas.